Good day! Welcome to my channel. So guys, nagpagawa ako ng balcony namin dito sa province. Ayan, so ito pa lang yung napundar namin. So ito yung pinaayos ko kasi sira kasi. So yung nakapalibot kasi niyan is yung kawayan lang. Ayan no. So pinagsimento ko, nilagyan ko ng pasimano at saka nag-tiles na lang ako para medyo gumanda rin naman yung balcony namin. Ayan, so nandyan yung mga palay namin. So ito guys ay way na pagbabago kumbaga. Ayan, so gusto ko maging maayos, maging malinis yung balcony namin. So hindi pa naman maganda yung bahay namin kasi kahoy pa yung kalahati. Poste pa lang nga, ka-, kahoy na eh. So ito, naghalo kami. So sariling sikap lang guys. At ako lang din yung nagtrabaho dito at ang mga kapatid ko. Ayan, so three days ginawa yung pag-tiles dito sa pasimano at saka sa floor ng balcony namin. So ayan, unti-unti na lang na ginagawa namin at matatapos na rin. Ayan, so ganyan na lang guys. So kulob siya, okay lang naman para di naman makapasok yung mga masyadong maraming dumi or alikabok, kaya kulob siya. Madalas ano lang siya, uh, matalas lang yung tao dito, bihira lang. Kaya ayan, yung pasimano ko mahaba po talaga siya yung putol niya. Kaya sa, sa nakikita nyo, ayan, one meter kasi yung ano niyan, sukat, para wala nang pagputol-putol. Ayan, so mas, mas okay ba sa inyo guys yung mahogany yung kulay ng tiles namin? Ayan, so kulay brown siya. Ayan, na makintab din siya. Ayan, so nakapalibot yan. At saka mayroong ilalim pa sa gilid, nilagyan ko para medyo maganda siya hawakan o di kaya upuan at magkape-kape. Yan yung floor na tiniles ko, yung lighter siya, may pagka-yellow na may brown. Kasi gusto ko lighter para hindi madilim o kaya mag-reflect yung nasa labas kasi nga kulob siya eh. So yan yung naisip ko. Hindi naman siya masyadong madumihin, makintab lang siya. Kasi premium tiles yung binili ko para at least pang matagalan na disenyo. Hindi, ayoko nang magaspang kasi maiiwan yung dumi. Ayan, so unti-unti na ginagawa at matatapos na rin yan. So yan na yung sa gilid ng pasimano, ganyan guys. Ayan, ganyan lang siya ka kapal. So pangit naman kasi masyadong makapal.
Ayan, so yan kasi yung gusto ko, brown, para hindi madumihin. Kasi sa pasimano, laging mag-iiwan ng kape or di kaya magiinuman. So mas maganda yung brown para sa akin, para at least hindi masyadong madumi tingnan. Kasi pag puti, matapunan siya, dudumi talaga siya. Tsaka yung tiles na yan na natapos na rin yan. Ayan yung tiles. So okay naman siya guys kasi uh, premium yung gamit kong tiles, makapal. Kaya matibay naman siya yung pagkagawa. three days lang yan na pasahod sa trabahador. one five lang. Ayan, so natapos rin naman. At sa awa ni God, thank you so much.